Update po tayo sa baboy, guys. Kasama pa rin yung pamilya. Kasi galing kami sa ilog. Sa baba, oh. Yun. Yun, oh. Oh, diba? Punta tayo doon. Madulas. Kaya hindi ko na sinama si Marcos kasi madulas. Hirap siya dito. Yun na, guys. Dito na tayo sa baboy. Yan, oh. Ganyan na sila kalaki. 3 months na sila. Oh. Yan, oh. Ayan. Ang lapad, oh. Ang taba. Alright. Lalo na yung nakahiga, oh. Ang laki.
Mga sobra na may 80.
Mga ano na daw, mga sobra 80 ang kilo. Oh, yan. Ang problema ngayon, mura yung kilo ng baboy. Ano? Diba?